Saman ang ibalos ko
Haman mo padulong.
Uli na mi.
Mauli na mo? Di sa man mo gikan.
Di kami igsuon.
Gikan ka sa imong igsuon? Kinsa man ning bata?
Ako anak.
Imo ning anak? Kaning duha? Wa may tsinilas ning isa. Naunsa man niyang tiil?
Samad lagi.
Ha?
Samad.
Nasamad ng tiil niya? Nalata namang tiil niya na oh.
Wala tayo mga tambay.
Haman ba na?
Patay na.
Patay na imong bana? Unsa man ka P W D ka? Nagunsa man mo dito sa imong igsuon?
Mga yung luto.
Ha?
Mga yung luto.
Mangayo og luto? Ngano man?
Gutom na.
Gutom na? Wala day mo'y kanon sa inyong balay?
Wala. Wala na bugas.
Wala mo'y bugas? Mao niadto mo sa imong igsuon? Pilay edad na nimong bata kani? Naunsa, ha?
Ano mga puro na isa. Kani mo. Matripan ni.
Pero nalatay ang tiil, no?
Wala ta na mo tambay.
Wa kay kapalit og tambal?
Hmm. Wala man tao.
Walay tao dito sa
Ako, ako igsuon.
ah, dito sa imong igsuon walay tao?
Wala tao.
Dan wala mo kakaon.
Wala.
Hamo man mo mouli.
Uy, uy, ito.
Layo pa kayo?
Layo pa.
Bay sa gilid sabi kadali be. Kay basig na mo labay nga dump truck dito ka. Gilid sa kay ako kang istorya na baklay mo dito ha. Kadali ha. Sus ka Ginoo. Oh. Kang tingo. Oh.
Mimi.
Oh, ano ha?
Salamat kaayo, Col.
May problema ha? Sabi, binon sa imong tail be.
Sabi na.
Sus Ginoo. Ayaw ha, kadali ha.
Ay, maipatambal ko, ay mo kwarta.
Wa mo may palit og tambal, wa mo'y kwarta.
Hmm, wala.
Kung asa ka mo adto, uban-uban nimo na imong bata.
Di ba na, ha?
Uban-ubanon nimo.
Hmm, maghanap mo na sa midapit.
Mas makakaon lang mo.
Hmm. Kaya mo na ba, tagaan mi.
Ug nay mo labay, tagaan mo.
Hmm, kwarta.
Tagaan mo kwarta ug nay malabyan mo.
Hmm, pagtabatambay, ang kinta.
Tagaan kag singkwenta usahay.
Hmm, ya, pamahaw, alas tres, alas nuwebe ng gabi, alas diyes.
Ang pamahaw ninyo.
Usahay alas tres na mo makakaon, alas dos.
Mm. Oo.
Dugay na namatay imong bana.
Okay na.
Dugay na. Ngano man?
Sakit mo dito.
Pero giatiman gyapon nimo imong anak no, wa nimo pasagdi. Di siya makaon?
Tutoy mo gud na.
Amo totoy siya sa imo? Amo totoy pa ni sa imo ha? No siya pagtutoy na nang wa man pud kay kaon.
Siguro. Ngani.
Taon pod eh. Siya nagdaldalag saging.
Mm.
Unsa man iyong saging?
Ago na mo.
Adungagon ninyo unya.
Mm.
Pag uli dito. Sawa pa napatay mo bana, makakaon mo tarong dato unta.
Mm. Pagkaon mi adlaw-adlaw.
Adlaw-adlaw makakaon mo dato sawa pa na, nawala.
Mm. Mm.
Karon nga nawala na bisag
Oo naman isahay mga ami tagdugay.
tagdugay usahay mo makakaon.
Mm.
Sus, Ginoo may gani gibitbit gyapon nimo na imong mga anak no.
Mga bitbit asa-asa mi dapit ang ibanon sila kay maluoy man.
Aw ug mulakaw ka uban-ubanon jud nimo.
Mm.
Ingana imong kahimtang nya naa pa jud kay bata duha ka buok.
Mm.
Pero
Kim ko guol gabi eh.
ha?
Kim ko guol gabi eh.
Magabi maguol ka.
Maglak kita ang gabi eh.
Maghilak na lang ka sa gabi eh. Kay kamo ikaw ra nagatiman dani imong duha ka bata.
Mm. Kuno ina ako share.
Mao ra na imong kinabuhi, luoy kayo.
Mm.
Baklay-baklay ra mo og kinsa asa mo makakaon.
Mm, bag bagtas ni ko layo among atuon.
Layo kayo imong adtuan.
Mm.
Makakaon lang mo.
Mm.
Tapos karon uli ka didto sa inyong lugar.
Mm.
Ah, wala day mo'y balay day pod.
Ay wa may balay.
Ah, wala kay balay. Nag nara ka nagpuyo sa imong mama.
Kaya. Mm. Gusto na ko mabayan may amo baka lang ko.
Bahala gamay kayo.
Gamay lang po.
Basta inyong kaugalingon untana.
Mm. May kwarta pod.
Wa- Wala pod mo'y kwarta.
May may kwarta. Hanggang pa ko sa Ginoo.
Magampo ra ka sa Ginoo.
Mm. Mga amo mga bayan may amo.
Makabalay kag inyo ha.
Mm. Pinangga na ako anak ng ngani ko.
Bisag ingana ra ka, pinangga nimo na imong mga anak.
Mm. Yan pa ko na yan ba katikit anahon. Sila pa ay palabang kaon.
Ug makakita kag pagkaon sila imong ipalabon.
Mm. Mga lang ikaw na sila anay.
Bahalag wa kay kaon sila ray imong palabonon.
Mm.
Sus, Ginoo. Tapos karon mouli na mo no.
Uli na ko ni karon.
Pag uli dito wa gyapoy bugas.
Ay bugas.
Naunsa may inyong panihapon unya? Ano?
Tubig ra kaya mainon.
Ha?
Tubig.
Tubig ra inyong imnon? Sus ko Ginoo. Namdi ni mga yugatas.
Tutoy may saho ni. Ang gani malipong man ta.
Ah, mali.
Kaon man.
Malipong na lang ka usahay.
Mm, kaon.
Uy kaon.
Mm.
Sus.
Ito na kaipat na lang ang tambal bata, way o kwarta.
Ah, gusto nimo palitan og tambal imong bata.
Oo.
Kay nalata ng tiil.
Ang ang tiin niya.
Pero wa kay kwarta.
Way o kwarta.
An ana po nimong kamot be. Imong kamot ana, ma mabukyad imong kamot dili pod.
Dili.
Dili pod mabukyad, ingana lang jud.
Mm.
Maglakaw ka, maglisod po ka maglakaw.
Kaya manigid ko.
Usahay maligid ka.
Oo. Tabangan ko sa bata, pabangon.
Ah, tabangan kasi imong mga bata o pabangon.
Mm.
Kung maligid ka usahay.
Mm.
Sus ko Ginoo. Tagaan ka na kog kwarta mo palit kag bugas pag uli ha. Ha? Imong bata palitan nimo sabon ha. Oh. Salamat sa Ginoo ha.
Salamat sa Ginoo, kuya.
Ha? Salamat sa Ginoo.
Salamat sa Ginoo.
Oh, ana diya pa oh.
Ay sabi ko.
Oh, diya pa oh. Sus, bisag mag bisag pagdawat no, maglisod ka.
Lisod lisod naman.
Ha?
Lisod ka radyo. Lisod ang kahimtang, sir.
Lisod kay kag kahimtang.
Mm.
Lisod jud kay kag kahimtang kay bisag pagdawat sa kwarta maglisod gani ka. Ha?
Mm, sige mo daw dyan.
Usahay maligid pa jud ka, magbaklay mo.
Bag na yun, ka, ligid-ligid mo paingon.
Maligid ka.
Mm. Makatawa sila, sir.
Ha?
Makatawa sila mga bata.
Katawan ka sa mga makakita.
Mm.
Nga ingon na imong kuan pagbaklay.
Oo. Ako, kaano ko na, nagpay mo ko gilak. Sige, hindi ko kano, gabaan mo.
O ingnon na lang nimo.
Gabaan sila.
O sige ra, gabaan ra na sila sa Ginoo ha.
Gabaan mo sila.
Gusto mo bugas ha, bugas.
Okay.
Mao rin imong pangayon, bugas. Sige, pag-abot sa panahon ha.
Okay.
Salamat ha, kaw ampingi imong mama ha. Tanawin yung mama basig maligid ha. Sige, kay mutuyok na ko ha. Mo diretso na ko ulig Butuan. Kaw, ikaw na mo kaw. Ang pati kaw.